Happy 10-year anniversary to all members of Pinoy Info Board. I decided that in the 10th year of the Pinoy Info, I will start to release some podcast episode, or I will start a Spotify podcast channel for all of us members of Pinoy Info, but as well as for my YouTuber follower. But I think I really want to use my podcast in Tagalog. So I'm going to switch in Tagalog now so I could practice my mother tongue or Tagalog. Yes, Tagalog na po tayo ngayon. So ito po yung kauna-unahang episode, yung talagang episode ng podcast na ginawa ko ngayong gabi, September 22. Hindi ko alam kung maipapalabas ko. Siguro i-release ko na rin same day or maybe next week sa YouTube channel ko. Pero sa podcast, I will make it available. 10 years na yung Pinoy Info. Nung sinimulan ko yung Pinoy Info, hindi ko siya iniisip na lalawak siya ng ganun kalaki or yung mga miyembro niya aabot ng 13K. Kaya nung sinimulan ko siya, actually, kasi noon, meron akong organization. Medyo ibabalik natin yung history. Try kong i-rewind kung bakit ba nagsimula yung Pinoy Info. Kasi noon, meron akong Filipino-Danish group na page na ginawa. Tapos doon, nagme-message yung mga Danish, nagme-message yung mga Pilipino, may mga tanong sa Pinas, may mga tanong sa Denmark, kung ano-ano. So it's parang yung ginagawa ko sa Pinoy Info, ganun yung ginagawa ko dun sa Filipino-Danish page. Pero kasi, yung Filipino-Danish page, more on ang nare-reach out ko is yung mga Dane o kaya yung mga Pinoy na nasa Denmark. So inisip ko, yung Pinoy Info Board, parang gusto ko siya na gawin na hindi lang sa Denmark, pero sa mga Pilipino na nasa, una siguro sa Denmark siya, pero bandang huli naisip ko na mag-expand ako na hindi lang yung mga nasa Denmark. Kasi napansin ko rin kasi yung halimbawa yung mga au pair. Hindi nila alam gagawin nila after sa Denmark. Ano ba yung pupuntahan nila? Saan ba sila pupunta? Saan ba yung pwede nilang pasukan after nila matapos sa Denmark? So yun ang naisip ko, kaya inopen ko siya sa lahat ng countries sa Europe.
Palagay ko nung una kasi 10 taon na nakakaraan, 'di ba? Almost 10, magte-10 years na nga this next month yung Pinoy Info. Nung una, siguro iniisip ko lang yung mga Pilipino, mas lumawak yung hindi lang yung nasa page na Filipino-Danish or naka-follow dun sa page, kundi parang gusto ko rin na para bang gusto kasi dati merong grupo dati yung, I think merong grupo yung FOA dati na member ako. Pero ang focus lang nun is talagang au pair lang. So naisip ko, kasi naisip ko rin yung mga, halimbawa yung mga nagdi-divorce na mga Pinay, o yung mga may problema sa mga asawa, gano'n. So naisip ko, kasi nung nakita ko yung sa FOA, parang au pair lang siya. Tapos sa FDG naman, yung ginagawa ko naman parang sa Danish at saka sa mga Pilipino lang. Pero mostly yung mga naka-follow lang dun sa page. So naisip ko, gusto ko parang combine lahat-lahat na. Okay, gusto ko matulungan yung au pair, gusto ko matulungan yung mga nasa Denmark, ano, kahit hindi sila naka-follow sa page ng Filipino-Danish. At saka, later on, hindi lang sa Denmark yung naging focus ng grupo, kundi lumawak na siya sa buong Europa. Kasi nga, yung mga au pair na naghahanap ng lilipatan sa ibang lugar, syempre kailangan din nila parang on the other end, kailangan nila may makakausap dun sa ibang bansa. Halimbawa sa Norway or sa Sweden or sa Netherlands or Iceland or alam mo yun, yung parang kung Denmark lang papapasukin ko sa grupo, paano yung ibang au pair na wala sa Denmark? So yun. Tapos yung pa yung mga pumupunta sa Spain, pumupunta sa Italy, gano'n. So yun, lumawak ng lumawak na yung grupo. Ngayon, everyday, kung hindi nyo lang alam, kung gaano yung experience ko bilang admin sa grupo, napakarami ko na na-experience talaga. Sa loob ng 10 taon, andyan yung namalimos ako parang ticket dun sa isa na, ano, na gustong umuwi ng Pinas, maraming nag-contribute. Kaya lang alam ko bandang huli parang umatras yung babae. Sama talaga ng loob ko dun kasi talagang inano namin talaga makabili siya ng ticket. Pero luckily, ang ticket lang yata nun mga nasa 3,000 or 4,000 kroner. Basta yun yung isa sa mga memory na naalala ko sa Pinoy Info. Tapos, yan pa yung napapaaway ako kasi ano, halimbawa yung may nag-post ng ganito, yung lalaki na 'to tatawagan ako, magagalit sa akin kasi yung Pinoy Info daw nakapost sa kanya, gano'n, gano'n. Na-post daw siya sa Pinoy Info kasi nga may magsusumbong dun sa lalaki na, oh, yung ano mo, yung mukha mo nakapaskil sa Pinoy Info, pinag-uusapan ka sa Pinoy Info.
So ako naman, kahit naman ako ay admin, wala akong kinalaman sa relasyon or sa anuman ng kalokohang ginawa niya or accused na ginawa niya. Dahil ako yung admin, ako yung may-ari ng grupo, ako yung nag-approve, ang sisi sa akin. Minsan pa meron pa yung mga, irereklamo ko yung grupo mo kasi yung grupo mo, ano yan, naninira sa ganito, sa ganyan, di ba? So, lahat talaga ng sisi sa akin. Alam mo yun, parang gusto ko lang naman talaga makatulong sa kapwa ko. Yun talaga yung number one. Gusto ko na mawala yung crab mentality sa mga Pinoy. Hindi naman maiiwasan talagang siguro parte ng kultura natin yan na hindi maiwasan yung mga inggit, mga ganito sa ganyan, yung mga chismis. Pero ang gusto ko pa rin talaga, at least kahit papaano naman, sa palagay ko naman, sa 10 taon ng Pinoy Info, napakarami nang nagkaroon ng trabaho, na napakarami na ng natulungan na charity. Marami na, ay, ako sa personally, ilang bagyo na yung nakapag-donate tayo, nagamit din yung group. Tapos nung namaalam din yung tatay ko, nagamit ko din yung group kahit papaano. Alam mo yun, tapos yung iba rin, yung gano'n, pag may sakit, nagagamit din yung grupo. Tapos yung mga gusto tumulong sa eskwelahan or kahit saan pa. Every time kahit hindi ako yung mismo nagkolekta or nagbigay dun sa mga tao or ano, parang feeling ko, at least nagamit yung grupo in a good way, di ba? Yun na lang yung mga parang medal or awards ko. <laughs> Na parang, alam mo yung kahit na sumasakit ang ulo ko minsan sa mga, alam mo yung minsan ako pa yung naniningil. <laughs> Minsan na, oh, ganito admin, yung ano, yung, ang pangalan ko na nga ngayon admin eh, ate admin, admin, ganyan. Minsan ako pa yung naniningil sa ganito, sa ganyan, kasi hindi siya binayaran or ganito. Normally mahaba-mahaba ang pasensya ko talaga. At saka, I think meron din yung panahon na talagang naniningil na ako sa oras ko kasi time consuming din talaga yung grupo. Kung tutuusin, time consuming talaga siya. Hindi niyo lang alam, kada approve 100 members, 200 members ang nagjo-join sa group. Hindi sila lahat taga Pinoy Info. Tapos, Yung post din, mga siguro 100 posts a day or I mean, normally nag-a-approve ako mga 10 to 20 posts a day. Tapos members, maybe 100 to 200 a week. Mga ganun yung mga statistic natin. So, masipag talaga ako. Kung tutusin, ginagano ko na yung sarili ko, ayan na. Dalawa yung trabaho ko, dalawa yung anak ko, tapos eto pa yung grupo ko, parang full-time ako sa Pinoy Info din eh. Lagi ko siya sinisingit pag nasa tren ako, sige, approve, approve, approve. Tapos, pagka weekend, approve, approve, approve. Alam mo yun, parang lahat ng mga free time ko, nagagamit ko sa grupo. So, sana lumaki pa yung grupo natin. Sana, yun ang wish ko sa ating 10-year anniversary. Sana lumaki pa yung grupo natin. Sana mas marami pa tayo matulungan. Sana mabawasan yung masasakit ang ulo, ay <laughs> matitigas ang ulo. Ibig sabihin yung sakit ng ulo ko or matigas ang ulo, gano'n. At ano pa ba? Sana maging normal yung magtulungan tayo, yung gano'n. Sana maging magandang halimbawa ako para sa inyo. Gusto ko na talagang maiangat yung pamumuhay ng mga Pinoy hindi lang sa Europe. Kasi pag tayo mga nasa, siguro nasa Europe tayo, no? Pero yung mga pamilya natin, kasi pag tayo umangat ang buhay natin dito, umayos ang buhay natin dito, automatic na yan, di ba? Maganda rin ang buhay ng mga nasa Pinas. Pero sa susunod na episode na yung mga payo-payo ni admin, okay? Focus tayo ngayon sa pros and cons ng Pinoy Info. So, ayun nga. As much as possible na gusto ko maging positive talaga yung grupo. May mga siyempre, mga nakalusot na mga post na hindi siguro kaya-aya or hindi gusto ng mga members. Ganon din yung mga comments na minsan hindi natin nafi-filter yung opinion ng iba. Siguro kasi dapat rin naman, okay naman yung magkaroon ka ng opinion sa iba. Kasi parang pag nag-post ka kasi sa Pinoy Info, automatic kasi nanghihingi ka ng sagot, nanghihingi ka ng opinion. Pero sinasabi ko pa rin, ang lagi kong paalala sa mga nagko-comments, kung makakatulong yung comments nyo, good. Kung hindi, keep it to yourself. Isipin mo ganito na lang, pag magko-comment ka, ikaw na, isipin mo, ilagay mo yung sapatos mo or ilagay mo yung sarili mo dun sa position nung nag-post or nagtatanong.
Yung comment mo ba, 'pag ikaw mismo ang makaka-receive ng comment na 'yan, matutuwa ka ba? Ano yung mararamdaman mo, 'di ba? Gano'n isipin mo parang 'pag halimbawa, "Ay parang ang pangit ng comment ko, parang masyadong foul," gano'n. 'Pag foul na, 'wag mo na lang i-ano. Minsan kasi meron tayong mga impromptu na naisip natin gano'n yung reply natin, eh. Hindi tayo nag-iisip kung ano mararamdaman nung nagbabasa or nung makaka-receive nung comment natin or reply natin. So yun ang iisipin natin parati bago tayo mag-comment. At saka please lang, ayoko talaga ng ang naiinis talaga ako pagka iba-iba yung dialect. Hindi sa, alam ko na marami tayong dialect sa Pilipinas. Eh, nakakaintindi ako ng Bisaya konti 'pag nagsasalita na, sa comment hindi masyado, siguro konting-konti lang. Pero isipin natin kasi, hindi tayo parang sa Pinas, 'di ba? 'Pag sa Pinas ba, lahat hindi naman lahat nakakaintindi ng dialect, eh. So, Tagalog tayo or kaya English okey lang, kaya combination ng Taglish. Kasi hindi na rin ako masyadong maka-Tagalog, makasulat ng purong Tagalog talaga. Okey lang yun. Pero 'wag, alam ko mas madali para sa inyo ang gamitin ng mga dialect niyo, pero isipin natin na hindi lahat nakakabasa o nakakaintindi ng diyalekto niyo. Dialect, tama ba sa Tagalog yung diyalekto? Dialect. Kaya mas maganda po at panatilihin natin na pati sa mga comments, Tagalog or English. Kahit man lang sa Pinoy Info, kailangan talagang gamitin natin yung Tagalog at English. Kasi yung dialect hindi po lahat makaka-relate. 'Di ba parang alam mo yung parang naisip ko diyan yung parang halimbawa, nasa party yung Danish, tapos puro Tagalog ng Tagalog, hindi naiintindihan ng Danish kung ano yung sinasabi. Parang na-OP ka, na out of place ka na, anong pinag-uusapan nila? Ano yung pinagtatawanan nila, di ba? Eh, ano 'to, eh, parang group 'to na 13K members, eh, hindi naman lahat ganito lang yung dialect. Kung halimbawa, kung nasa Boholano group ka or Bisaya or Ilocano group, understood, puro kayo mga Ilocano, makaintindi kayo lahat. Okey lang yun, di ba? So, I hope na sana sundin po natin yung rules sa Pinoy Info para tuloy-tuloy at maayos yung ating communication, yung flow ng grupo. Okay? So, eto na po yung end ng aking first Pinoy Info Board episode in podcast. At ipopost ko rin po ito sa aking YouTube channel para may Tagalog naman ako. Konti lang yung Tagalog ko na episode sa Danish Pinay YouTube channel. So ngayon, hahaluan ko ng Pinoy Info Board Tagalog episodes.
Bye guys! Pakabait! Happy 10-year anniversary ulit sa lahat ng mga members ng Pinoy Info. Sige lang. Be successful, be happy, stay positive. See you sa susunod na aking broadcast. Bye for now.